Peekaboo mga ka-surprise, surprise. Masaya-masaya po tayo mga ka-surprise, surprise. It is 7 in the morning. Tuesday po ngayon and tag-ulan po. So masayang masaya po tayo kasi hindi umuulan. Ayan. And kahapon ko pa gustong i-review ito <laughs> mga ka-surprise, surprise. Gusto ko na pong buksan ito kahapon pero hindi ko po ma-review kasi nga po umuulan. Ayan. Pero ngayon po, ayan, it will come to a fruition. I-review na po natin. Bibigyan ko na po ng opinion to mga ka-surprise, surprise. So, before sinasabi ko sa inyo, ang mga binibigyan ko po ng opinion is buy one, take one. So, bakit ito? Hindi naman ito buy one, take one. It is because mga ka-surprise, surprise, nung mga high school days po natin, ito po yung best friend natin, mga <laughs> ka-surprise, surprise. Pag nasa school tayo, wala tayong magawa, ganyan and everything, sa mga recess time, ganon. Ito lang po talaga yung BFF natin, sa totoo lang. So ayun, nung nauso po yung mga Marty's, yung mga ganyan, Nova, Piattos and everything, ito po parang nawala na sa eksena. So, nang nakita ko po siya sa supermarket, sabi ko, why not, diba? I-try nga natin. Ngayon, for the content nga lang po ba, hindi pa mga surprise, surprise. Gusto ko talagang tikman and gusto ko pong bigyan ng opinion. So, ayun po. Actually, tatlo po ito. May cheese ring pa po sana, <laughs> pero yung cheese ring, nakain ko na po. So, ito lang po muna. Ito pong sweetcorn from Regent and ito pong Snacku from Regent. So, ano po mo yung mauunahin natin mga ka-surprise, surprise? So, mini, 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 mo. So, ito po mga ka-surprise, surprise ang unahin natin. Sweetcorn. May kwentong sweetcorn po ba kayo mga ka-surprise, surprise? Kung meron po, ikwento nyo na po sa akin yan. <laughs> Comment down below po mga ka-surprise, surprise. So titingnan po natin kung mababalik po tayo ng mga high school days natin pag tinikman natin siya. Kung maaalala pa po ba natin yung lasa, kung same pa rin po ba. So ito na po yun. Huwag po kayong titingin sa cellphone nyo mga ka-surprise, surprise. Cellphone ko po yun. <laughs> So bumalik po ako sa, nag-travel back in time po ako ng mga high school days ko. Yes, same pa rin po yung lasa niya mga ka-surprise, surprise. Yung itsura po niya, hindi ko na po matandaan kung ganito po yung itsura niya. Pero who cares, di ba? It is your panlasa naman. Babala nga po pala sa mga manunood dyan. It is 7 in the morning. Huwag niyo pong gagayahin to sa bahay kasi po, <laughs> alam naman po natin junk food to. So, hindi pa po ako nagbe-breakfast. And ito po agad yung sinabakan natin mga surprise, surprise. Kasi nga po, rare po ngayon na Meron pong sunshine, ganyan. Pag umulan, hindi po tayo makapag-opinion video. So, ayun po, umaga po ngayon, kaya hindi po natin dadamihan yung kakainin natin ito. So, dito naman na po tayo sa Snacku mga ka-surprise, surprise. By the way, will I buy that sweetcorn from Regent again? Yes, I will buy it again for like, let's say how much? 5 pesos, di ba? <laughs> So, ito naman po tayo, Snacku mga ka-surprise, surprise. Ito, isa po ito sa mga para bang naging talagang, what do you call this? Favorite ko. Masasabi ko favorite. Ayan. So, titingnan na po natin mga ka-surprise, surprise. Naging best friend nyo rin po ba itong snack mo mga ka-surprise, surprise? <laughs> Kung may kwentong snack ko po kayo, <laughs> comment down below. So, ayan, hindi ko po mabuksan ng kamay kasi parang wala po siya nung ano, yung parang opening ganon. So, ang gagawin po natin is operation kagat. Kakagatin po natin siya mga ka-surprise, surprise. So, ito na yun. So, kinagat nyo rin po ba ang foil wrapper ng mga snacks pag di nyo mabuksan? Comment down below mga surprise, surprise. So, ito na yon. So, sa itsura, parang same lang ano. Ayan. Ayan. Alam ko matabang naman po talaga yung snack ko. So, hindi po natin siya agad-agad malalasahan. So, kailangan medyo dadamihan po natin yung kain. Mapapa snack ko po ba tayo? <laughs> Well, lasang snack ko po siya. Pero hindi ko po masabi kung tumabang po siya, gano'n. Yun po. Lasang snack ko po rin po mga ka-surprise, surprise from let's say what? Ayoko na magsabi ng taon mga ka-surprise, surprise. Pero lasang snack ko pa rin po siya. And will I buy this again? Yes. So, ayun lang ano, siguro hindi na natin masyadong papahabain yung recording natin kasi nga po mga ka-surprise, surprise, naka 4K po tayo and mahirap po mag-upload ng 4K. Ayan, paulit-ulit. <laughs> Ayan, nakarami na ako. Yun nga mga surprise, surprise, ano, nawala na sa limelight itong, what do you call this, mga chichiryang ito. Kasi nga po, ang dami na pong pagpipilian. Ang dami na pong lumabas sa pagpipilian. Ayun. May isa pa po pala yung Moby. Gusto ko sana yun. <laughs> Pero ito lang po muna, huwag tayong maghanap ng wala. Kung ano yung meron, yun lang po muna. Susunod na lang po siguro yun. So, ayun lang po ano. Hindi ko na po papahabain yung video. Puputulin ko na po. Ilabas na ang ating high-tech na gadget.